Aries, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama, dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Asul na kulay ang iyong iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at player na bastos ang mga nasasabi. Taurus, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama, dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero
Pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Player na laging nagmumura ang iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Gemini, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo.
Swerte ang kasama, dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas. Pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Cancer, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo, dilaw na dilaw ang kulay na iiwasan mamalasin ka sa kanya para matalo. Leo, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo swerte. Ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Player na may kayabangan magsalita at kulay green ang dapat na maiwasan dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga, may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikakakatalo na 55 na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Libra, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo.
Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas. Pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 52 Negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.
Scorpio, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero
Pag nosilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:55 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ang iwasan mo ang kulay pink dahil magagawa kang mainis, ang kanyang maibibigay para matalo.
Sagittarius, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:25 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Capricorn, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red at magbibigay sa iyo ng swerte sa matalinong paglalaro.
Aquarius, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:05 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Pisces, pagswerte sa laro at may naiipon na panalo. Swerte ang kasama dapat ay mabigyan mo ng balato kung sino ang kasama para lalong sumigla ang buenas, pero pag nasilat na ng ilang beses ay rest muna para mawala ang aura ng kamalasan. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo.